Isa ka ba sa gumagamit ng hashtag sa bawat video mo? O ikaw ang creator na hindi gumagamit nito? Bakit napakahalaga na maglagay tayo ng hashtag sa bawat content o video na i-upload natin? At anong klase nga bang hashtag ang kailangan para tumaas ang views ng ating mga video? Ang hashtag ay tumutulong sa ating video para mas malayo pa ang ma-reach o maabot ng ating mga video. Bigyan kita ng isang halimbawa. Itong content kong ito, ilagay kong hashtag ay tutorial. Ibig sabihin, kapag may nag-search ng word na tutorial, maaaring itong video ito ay isa sa mapapanood. Kahit saan man ang location ng taong nagse-search. At ang isa pa, ikaw na nanonood ng video tutorial na ito, obserbahan mo. Pagkatapos mo manood, sigurado ako, pag sa swipe mo, malaki ang posibilidad na makakakita ka ulit ng isang tutorial video. Paano nga ba gamitin ang hashtag? Siguraduhin mong ang hashtag na gagamitin mo ay nakabase sa iyong ginawang content o related sa video na ginawa mo. At ilan nga ba ang tamang hashtag ang dapat ilagay sa ating video? Kung nakapanood ka na ng iba pang nagtututorial about sa hashtag, may nagsasabing madami daw dapat, mas maganda. May nagsasabi konti lang. May nagsasabi higit sa tatlo. Base naman sa aking experience, sa followers ko na 2,600, alam kong mababang bilang pa lang ito kumpara sa ibang content creator. Pero may mga video ako na ang views ay umaabot na ng 47K. At may isa din akong video na lagpas ng 20K in just 5 days lang. Yung iba nagtatausan din. Hindi lang sila mga reels. Mga long form video sila. Di kasi ako nakapokus sa reels. Dahil alam ko, pag na-monetize tayo sa in-stream ads, wala din naman pinagkaiba sa reels. Kikita din tayo sa ads. Ang hashtag ko sa bawat video na ginagamit ko ay hindi naman napakadami. Iniisip ko lang, yun bang kapag nag-search ang viewers ng topic na katulad ng sa akin, makakasabay ang video ko sa ibang content creator. Kahit mababa pa ang bilang ng followers ko, ay maaring makita ang aking video. Pero huwag tayo aasa sa hashtag para mag-viral agad ng mabilisan ang ating ginawang video. Tandaan natin na nasa paggawa pa rin ng ating sinasabing authentic at quality video ang talagang kailangan natin para tumaas ang views ng ating mga videos. Isa pang paalala mga idol, huwag mo naman kalakalimutang maglagay ng title. Huwag naman puro hashtag. Dahil ang title ang isa sa nagbibigay agad ng idea sa kung ano ang maaaring mapanood sa video mo ng mga viewers mo. Sana nakatulong sa iyo ang video ito. Isang follow at like idol para lagi kang updated sa mga incoming useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.